Mga kababes, Ate Babes is here. Nasa Santa Cruz, Marinduque po tayo. Ito ang pinakang plaza ng Marinduque, Santa Cruz, Marinduque. Ayan, o. Ganda po ng plaza ngayon dahil mayroong dekorasyon ng Pasko. Ayan. Diyan po ang pinakang simbahan ng Santa Cruz, Marinduque. Kaya lang po tayo makalapit dahil may Christmas party na nagaganap sa harap ng simbahan.
Tatlo po ang sagot.
Oo. Ayan.
Anong
Ganda rin po ng simbahan ng Santa Cruz, Marinduque, mga kabibs. Ito ang malaking simbahan at magandang simbahan ng Santa Cruz, Marinduque.
Bayan o Santa Cruz. Santa Cruz Bayan. Ikaw ay? Malabon.
Ayan.
Malabon.
Ayan, mga kabibs.
Sino kura para mo sa Malabon?
Yan po.
Ay, hindi rin kilala.
Ganda.
Okay, tatlo po ang sumagot. Si Brother Roger ay sa Bayan Santa Cruz.
Mayroon po kasing Christmas party. Kaya hindi na muna tayo pupunta doon sa loob.
Sister Rowena ay Malabon Santa Cruz.
Doon lang tayo sa labas. Para lang makita niyo po ang plaza ng Santa Cruz, Marinduque.
Si Sister hindi alam kung saan siya pupunta. Sister
Sa gabi po maganda dito dahil maraming ilaw.
Saan si
Ito po ang probinsya namin, mga kabibs. Dito po ako pinanganak sa Santa Cruz, Marinduque. Ito ang mayor ng Santa Cruz, Mayor Marisa Lim. Ayan. Maganda dito, mga kabibs, pag gabi. Kaya lang hindi po tayo nakapunta ng gabi dahil kulang na kulang po sa oras. Ito naman po ang Santa Cruz Town Hall. Yan. Malawak po ang pinakang plaza ng Santa Cruz. Ganda po ang ambience dito, lalo na po sa gabi. Ayan. Dahil napakarami pong tao dito sa gabi na namamasyal, mga kabibs. May palaruan po dito ng mga bata, kaya dinadayo rin po ito ng mga bata. Yan. Yan ang Santa Cruz Town Hall. Yan. At may malaking Christmas tree dito sa gitna, mga kabibs. Na nakaupo si Santa. Meron din dito mga kainan, pero syempre sarado siya ngayon. Paggabi lang po yan nagbubukas, mga kabibs. Yan. Ito naman sa kabila.
Yung mga kabibs, dyan sa kabila ang bahay bayan. Meron ditong ano. Hello mga kabibs, kumusta po kayo? Nagpasyal-pasyal po tayo ng konti dito sa Santa Cruz Plaza. Lalo na po paggabi, talagang sadyang maganda dito mga kabibs. Marami pong ilaw. Sayang at di tayo nakapunta kagabi. <laughs> Sandali lang po kaming umuwi dito sa Marinduque mga kabibs kasi syempre nag-attend lang po kami ng family reunion namin at pauwi na rin po kami ngayong gabi. Isang gabi lang po kami dito. Ayan. Ganda rin ng ano, dekorasyon na sa ng bahay ng bayan. At meron po ditong Belen mga kabibs. Ayan o. Ayan, nasa gitna po ng plaza yan. Sadyang maganda siguro yan paggabi. White Belen. Ikot-ikot lang tayo ng sandali mga kabibs. <laughs> Limitado ang oras ni Ate Babes. Sayang, hindi ko kayo maipasyal ng napaka-bonggang-bongga. Gitna. Ito pong mga arko na to mga kabibs, may mga ilaw-ilaw yan paggabi. Ganun ang ilaw. Mega love shoutout po sa inyo dyan mga kabibs. Mega mega love shoutout. Malapit na po ang New Year. Happy New Year po. Yan. Mega mega love shoutout po sa lahat ng mga subscribers, supporters, silent viewers ni Ate Babes, mga kaibigan po nating vlogger. Merry Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Ayan mga kabibs, nandito tayo ngayon sa Santa Cruz Plaza nga po. At konting pasyal lang po ang ginawa sa inyo na Ate Babes dahil limitado po ang oras ni Ate Babes ngayon. Ayan mga kabibs, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin. Thank you. God bless you all mga kabibs. I love you all. Ito po ang Santa Cruz Marinduque. Dito po pinanganak si Ate Babes. Bye!